So ayan, hello po mga kapiks. Good morning. It's me again, Mama Piks. So ayan. For today's vlog, dito na po kami sa labas at yun um, kararating lang po namin. So, bali maghihintay po kami sa bus. At so ayan, dito po si Papa Beats. Then, si Aldrich po mga kapiks, sabay po sa amin pala pag-uwi. So, sunduin daw siya ng uncle niya doon sa ano, pagdating namin sa Tacloban or doon sa Robinson. At so ayan si Boss Stephen din pumunta. So ayan, doon din po si Papa Pix. Umuwi po siya kagabi din, yun ho ano. Hindi siya lang muna pumasok ngayon kasi medyo masakit yung mata niya. Tapos timing po, pauwi kami. So yun, hinatid niya po kami dito sa labas. At yan po yung dala namin para po kaming pinalayas ni Aldrich. <laughs> Ibutang ito pati ibutang.
Pinalayas ko sila guys, pero kasama ako.
Pinalayas po kami at kasama po si Aldrich dahil ano din po siya pinalayas. <laughs> Ano hindi ano kasi ano may kukunin po siya sa Tacloban. Yan, outfit ni Ate Ezra. At yan mga kapiks, nag ano po kami kay Mama Dax, ng grocery kami yan para may makain po sila sa bus at sa barko. So before po kami ano, before po sila maligo kanina, pinakain po muna sila ng kanin. Yung ulam nila ay corned beef mga kapiks. At yan, tinawagan ko na po yung bus, nasa Carmen pa daw sila sa may ano, bus stop kumakain. Magaan pa, ito lang tayo mo bitbit ah. <laughs> At yan, yung oras ay seven thirty-five yan. Nakasakay na po kami ng bus. At so ayan. Bali sila po yung magkatabi, si Ate Ezra at si Ate Aldrich. Pinapa-off po nila yung aircon. Yun pala naka-off na. Pero malamig pa rin. Pat, yung katabi ko naman po si Pat Pat. <laughs> So binigyan na po kami ng ticket. Yun ho, medyo nag-increase na pa sila, nag-increase na po sila ngayon. Yung rate po ng bata, student three fifty na. Tapos yung regular, yun pala ano, four thirty-five. So akala ko po yung bata nasa three twenty, three thirty, ganun, hindi pala. three fifty na po. So iba lang din po yung sa barko, sa terminal fee, iba lang din. So ito po ang ano namin, yung three fifty, diretso na po ng Tacloban.
So yun guys. <laughs> Nakatulog po si Ate Isra. Pati din po ako nakaidlip. So nilalamig po si Aldrich. So yung katabi ko naman po, i-snack siya. Yan. So, si Ate Ezra nakatulog po. So sabi ko po sa ano conductor kanina na sana malipat po kami doon sa unahan na upuan. Baka sa may Hagnayan Port may ano po, ah, may bumaba. Lipat po kami doon sa medyo malapit sa driver. Yan, nasa Bugo na pala kami mga kapiks. Iglesia ni Cristo. Yan, lipat na po kami ng upuan. Ito, sit down pa dali. Ayun na, ito pati siya. So, sok-sok adi. Oh, ano. Yan, lipat na po kami ng upuan. Ano ate? May pasaheros po na sumakay. Ano ate? Panyo. Anilo. Hingiin siya ng paniyo. Jacket ka? Ayaw niya sa amoy ng panyo. Hey, Snowber. Ayaw niya pong kumain ng candy. Yan, mga kapiksay, nabahaba naming biyahe galing Sugod. So, dumating na po kami sa Bogo Terminal. So, bababa po ako. Kuha po ako ng ticket.
May, bili lang ni.
So, yung... Hindi ka po biyak na lang makuha.
Ha?
Ako na lang makuha. So, ako na lang po. May naka-I D niya, dara. Si Yanay. So, baba po ako kasi doon naman po si Aldrich. Bantay sa mga bata. At yan, mabaha po yung daan nila dito mga kapiks. Yan. Kuha muna tayo ng terminal ticket. Yan, doon na po yung bus. Nakapasok na po. So, yung nasa huli po yung sinakyan namin. Yung nasa malapit sa bintana po si Aldrich. Yan. So, doon na po ako. Kuha na po ako ng ticket para sa barko na po. Siguro umulan po dito kasi medyo mabasa yung ano. Tapos yan, dumating na po yung barko galing Palumpon. So baka nandito po si Adrian.
Init-init pong maglakad. <laughs> So baka nga nandito si Dian. So yan, dito na daw si Dian. Kabababa niya lang daw sa barko. Yan, medyo natagalan pa ko kumuha ng ticket dahil tinitignan pa po kung may less pa yung pamasahe nila sa barko. So ayan, yung mga kasama ko. <laughs> Nasa taas. At yan.
Tay, kana kay pasahe sa bus, waray na la kay kunan konduktor.
Kaano? <laughs> Look, ay, pat pat.
Tuman.
Ah, Dian, kumari.
Waray.
Ko, ah, di Dian. Ito nag-ayos ang carton.
Hindi.
So, nandun po yung bag sa unahan. Na may ticket ya. Mm. Yan, doon na lang ano.
Ama ni diyan kay.
Ha?
Tuman diyan.
Ato dot era bus.
Ano ba?
<laughs> Medyo natagalan po tayo sa ticket area.
Ato Tacloban.
So yan po yung sinakyan ni Dian na Dian, na yun siguro yung naka-blue.
Gabi pa ni kamali? Unya gabi eh? Matakuha na kag ticket.
Ay! Pat. Yan, umulan na po, umulan.
Buwari pa barko ma?
Ah, that barko. Pero ito masakay.
Alas siyete? Ay, sabi man dahil nagbasa.
So yan ho. Papunta na po kami sa barko. So, baka umalis agad. Yung oras po ay ano, nine forty-two, so early po kaming dadating ng Tacloban, mga kapiks. So hindi si Dian, hindi ko po na ano. Nagkausap naman po kami, pero hindi ko po siya nabidyohan dahil nakapila po ako. Tapos yung bus po na sinakyan niya, hindi lang po nagtagal, umalis agad. Yan, marami po kaming pasahero. Yan, may dala pa po si ating speaker.
Oh, nato lang ato nagpunta.
At sana okay po yung biyahe namin. Ayan.
Yan pa nang gabi.
Tapos nandun pala yung papa ng boyfriend ni Alrich. Saka yun. Paka, paka na Rich?
Bicol.
Papunta po ng Bicol. Kaso, ah, mamayang gabi pa po yung biyahe.
Yabog to namatay man.
So, stranded lang muna siya dito sa Bugo. Punta daw siya ng Bicol dahil namatay daw yung kapatid ng, ano, papa, papa, Papa sa boyfriend ni Aldrich na magiging father-in-law niya soon, char. So ayan, sakay na po tayo ng barko. At yan siguro yung series na sinakyan namin. Diyan lang muna siya sa gilid dahil may naunang, uh, may naunang isang series sa loob. Yan. Parang ano po ngayon, high tide. So dito sa unahan may mag-check din ng ticket kung ilan or kung ilan yung kasama din, kung ilan yung kinuhang ticket. <laughs> At yan, nakasakay na po kami ng barko. So, parang konti lang po yung pasahero. Yan, makulimlim ang langit mga kapiks. At may parating po na barko. Yan. Sra. Uh, <laughs> At yan, kainan na. So, egg po yung, ah, itlog po yung ano, ulam pag may, pag magbukas po yung tindahan dito, bili kami mamaya ng cup noodles. Kaso close pa po. Yeah, narinig niya yung cup noodles. So si Aldrich din po may dala siyang itlog mga kapiks dahil may ano po sila, may mga alagang manok. <laughs> So ito po yung baon namin. Nabawasan na po siya kanina doon sa bus. Si Patpat. At yan, may maliit dito na barko na may mga kargang bigas. Bigas? Bugas ba? Mga bigas yung karga. At so ayan, ito na po yung ano, yung barko kanina. Malapit na po. Yan. Yan, umiikot po yung barko. Marami po yung ano, marami din po yung pasahero. Iwan ko po kung saan galing itong barko.
So si Ala Al- Alrich at saka si Ate Isra nasa unahan po dun sa may mesa. Kasi mahangin po doon. At si Ate Patpat dito po sa tabi ko, kumakain pa. <laughs> Bawi na lang kami mamaya sa ano, pag-uwi ng Tacloban. Doon na lang kami kakain ng madami. Ang importante po makaabot kami doon ng safety. At yan, malaki yung ano, parang malaki po yung uulan, yung uulanin. Marami din pong karga na ano, karga na motor. At yan, nag-start na po yung ano ng barko namin na sinakyan. Paalis na din po kami mga kapiks. Keep safe sa amin. So, yan. So, early pa din siguro dadating si Adrian kina Mama Dax. So, yun na si Boss Stephen. Bukas naman siya aalis ng Tacloban. Ay, aalis ng Tacloban. Papunta ng Tacloban. So, doon po siya sakay sa Dydrock dahil dalhin niya po yung motor niya. Ano, Day? Human ka na? Tapos ka na? Yan, tapos na daw siyang kumain. So, yun, kung ano po yung sinasakyan namin papuntang, papunta po dito sa Bugo. Pabalik naman po ng Palumpon. Eh, isang barko lang po siya mga kapiks. So, ayan, punta na si Patpat doon kina Ate Ezra. Tunahan, Agi. Nakatingin po sila sa barko na duduong. Yan. Marami po yung sakay na motor.
At yan mga kapiksa, alis na po kami dahil itinaas na po yung ano,
Pa nagpapaulit man tayo ay
mga kontra mga seaman.
Si amo si man.
Mm.
Ano tira trabaho?
Amot ra amot uniform ni Uncle Mike pag once makasakay na yan barko. So ayan, bye-bye po Cebu.
Ano tira trabaho?
See you in our next vacation, charing.
Ito tira trabaho si man.
Oo.
Mas dakot sildo.
Dire dire pa pareho sa di trabaho, iba-iba.
Panangkol may dalawa di trabaho.
I don't know. Bye-bye. Bye-bye, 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 bye-bye. Oo. So, ayan yung ating Ate Ezra nag-request ng ano, cup noodles. Pati si Patpat din daw, magka-cup noodles sila. Ato na, dali.
Anay Isra.
Oh, ikaw, Rich, ikaw to pili flavor. Ano tayo mo? Kay damo to flavor.
Saan ano? Nalilipong ako ba?
Ha? Nalilipong ka? Kaya tigsakay ka man na sa rin. Pag-uli, kaya ka na, pagsasakay mo nga na Isabel.
Sabi, may hangin man.
Oo. Ah. So yan na ano daw yung ulo ni Aldrich. Medyo nahihilo daw siya, nahihilo. Ano?
Akong bigla
Ano man? Diri ka? So, nandun na po yung dalawa. Kinukuha na yung binili nilang cup noodles. Kasi nakaamoy si Ate Isra ng cup noodles. Kumain pa lang siya kanina ng kanin and itlog. Ah, paso pa? So, ayan, balitag isa po sila si Aldrich din. Bumili siya ng ano, cup noodles.
Oo, kaya ko naman.
Sige, o kaya. Yan.
Luto na noodles? Yan, tulog po si Aldrich. Si Ate Ezra naman. So yung isa po snack ng snack. Okay, hindi pa damo pa ito. At yan, malapit na po kami sa Palompon mga kapiks. Ngayon, naghalong umulan na po. Ako naghahanap dito sa park. Maulan at malakas po hangin. Yan, basa na po tayo. Lumipat po kami ng upuan kasi basa na po doon. So ilang ano lang po, bababa na kami. At yan, malalaki yung balod mga kapiks. Malaki yung alon ng dagat. Mat na ano po sa ano, sa unahan. Madilim. Yay, kumikidlat. Yan mga kapiks, buti na lang po umulan. Malapit na po kami sa Palompon. So hindi na po nakikita yung mga bukid sa gilid. Umiikot po yung barko. Yan, lumakas pa lalo yung ulan. Hello.
Ma, wala ko makunhan ni tika na tubig ma.
Hi, ma.
Ika nga lang.
Hmm.
Ura ano.
So yan, bumaba na po kami dito sa ano, first floor. Klarong-klaro po dito yung malalaking alon.
So sa unahan po may sikat ng araw. At yan, humun-, huminto din po yung ulan at so ayan, dito na po kami sa pantalan ng Palompon. So yan po, uh, yung Ocean Jet pala kanina yung ano, dumaan na barko na mabali, mabilis po yung takbo. Habang malakas naman yung ulan. So yung oras ay one thirty-six p m Early pa naman po mga kapiks. Pero yun ho, parang mataas yung ano, tubig. Yan, baba na po kami, baba na. Yan mga kapiks, nakasakay ulit kami ng bus. So, biyahe na naman po kami papunta na ng Tacloban. Dito po kami sa Palompon. Yan, nasa Limon na po kami, Limon. Yan, maganda yung sikat ng araw. So yung oras ay three forty-two. Maganda po yung biyahe namin kasi walang may sumuka. At yan, tulog po si Ate Isra hanggang nung bumaba po kami ng barko, sumakay ulit ng bus. Tapos si Patpat din po tulog. So lumipat pa ako ng upuan kasi marami yung bakante para si Ate Patpat maka maano niya po yung ano niya, higa, maayos yung paghiga niya.
So yun mga kapiks, yung pinasabay pala ni Boss Stephen na bag tsaka isang carton. So minessage ko na po si Mariel na mag-abang na siya sa ano, labasan ng ano nila, barangay or sa gilid po ng kalsada para makuha niya po yung pinasabay ni Boss Stephen na isang bag at isang box. So yan sa Patpat, nakahiga. So yun po yung isang box at isang bag. So bali yan po yung kukunin ni Mariel mamaya. So medyo malayo pa naman po kami mga kapiks. At yan mga kapiks, Alang-alang, late na po kami. So pagkatapos po ng Alang-alang, Santa Fe na yung kina Mariel na po. At yun ho, um, nakisuyo po ako magpabili ng burger. Kasi parang gusto ko po kumain ng tinapay. So bali, dalawang order po yung pinaano ko kay Mariel para sakto sa aming apat, tag-isa po kami. So bali si Aldrich po yung magbibigay kay Mariel sa ano, sa mga gamit nila mga kapiks. Karang duha. Yan, doon na po si Mariel.
Bag ni Magtes.
An ko an Rich. Rich, may burger ako pala yun, Rich.
Salamat. Salamat.
Yan, snack po tayo ng burger. Thank you, Mariel. Rich. <laughs> Yan yung tulog. Nakangangang, natutulog. Open your, open po yung ano niya. <laughs> Bakit binagyuhan, day? Ano? May cheese lagi. So, bali yung pinabili ko kay Mariel, yung may cheese. Para yummy. At so, ayan! We're here na po ang Tacloban. So, ayan. Dun po yung McDo bago. Bagong bu- bukas na McDo. Ka bababa lang po namin sa bus. Tag isa-isa po kaming dala ng bag. Medyo mabigat, mas mabigat po yung dala ko. Kasi malaking bag po. Ano? Yan si Patpat, para po siyang galing sa Manila. <laughs> At yan mga kapiks, nakauwi na po kami dito sa bahay at sobrang kalat po ng aming bahay. Marami po yung inano ng mga daga mga kapiks. Yan, ang kalat po ng sahig namin.
Ilang days nga walang tao sa bahay. At yung mga nagpakaano po dito, yung mga naka-arrange ang, ma ang kalat din po mga kapiks. Mahaba-haba yung paglilinis natin ngayon. At yan mga kapiks, medyo ito po yung nauna nating nalinis, yung lababo. Yan, pinunasan ko po. Tsaka yung binabad ko po yung ano namin sa mainit na tubig. Yan mga kapiks, hanggang dito lang po muna yung vlog ko ngayong araw. At ayan, bye-bye, bye-bye po. See you in our next vlog. Thank you, thank you!